Hi everyone, it's me again, Daniel Uy, your car content creator and legal content creator. Char! Hindi, biro lang. Ah, ganito no, um, may mga napanood akong video regarding sa mga sumbong-sumbong na yan. And meron tayong isang sikat na politician regarding sa mga sumbong-sumbong na yan. And may nakita rin akong isang lawyer na naging uh, critics nitong sumbong-sumbong na yan. Ganito no, hanggat maaari po sa isang sitwasyon, for example, mag-asawa, daanin po muna natin sa marriage counseling. Okay? Or baka meron tayong mga ninong at ninang na handang mag-share ng mga ganitong bagay para makatulong sa inyo na maging maayos kayong mag-asawa. Okay? Hindi yung magsusumbong kagad kayo sa ganyan-ganyan. Okay? And for example, mag, sa kaibigan naman, ah, uh, ano yun? So, so magkaibigan naman, sa magkaibigan naman, nagkautangan, nagsumbong kagad doon. Di ba dapat daanin muna sa barangay at least? Mag-usap muna kayo ng maayos para at least yung pagkakaibigan nyo ma-retain. Hindi mapag-aaway kayo sa bagay na yun, sa show na yun. Okay? And then, uh, employee, employer. Di ba? So may napanood ako, inaaway nila yung employer nila. Eh, simpleng bagay lang naman. Imbis na magkabati, nag-away. Dahil sa show na yan. Based on sa mga napanood ko ha. Di ba? Uh, hindi maganda yon. Kasi tandaan mo, empleyado ka nila. And sa madaling salita, pwede kang pag-initan, hanapan ng grounds para matanggal ka. Di ba? O hindi man ganon, paano kung nakakasalubong mo yung taong inaway mo na yun, yung boss mo? Hindi maganda yun, di ba? Ano pa ba yung mga nakita natin? Merong safety officer. Although, uh, hindi ko alam kung kailan lang to, no? Kasi nakikita, hindi ko na, hindi ko nakikita yung ano, yung date. Di ba? In, inaaway nung lawyer nung sa show na yun dahil wala yung isa. Tapos yung isang assistant, inaaway din. Ba, grabe. Actually, tinitignan ko rin yung mga circumstances. Again, I'm not a lawyer ha. Pero kung dadaanin natin sa logical way, since I am a business ad graduate, so yung mga ganung bagay, itinuro sa amin kung paano re-resolve yung away. Okay. Ano nga ba subject <laughs> namin nun? Shout out kay Ma'am Milet, no? Uh, yung mga case study. Diba? May mga case study yan. So, Mm, dapat H R to H R lang yan eh. Hindi dapat lumalabas pa sa opisina yan eh. Hindi lahat kasi ng bagay dapat dinadaan sa mga sumbong-sumbong na yan. So, hindi maganda yun, no? Ano pa ba? Ah, yung mga away kalsada. Hindi naman yan dinadaan doon. Sa pulis na, o kaya sa barangay. Okay, imbis na nagkakaayos kayo, nag, nag-aaway pa lalo kasi. Nakakaasar eh. Siyempre, ganito, yung iba kasi natutulungan. So, yung tingin ng iba na, dahil sa paggaganyan, ay, naniniwala sila na <laughs> natutulungan sila pero hindi nila alam, pinagkakakitaan sila in a, in a stupid way. Di ba? So ako po, wala akong plano magpasikat dyan, pero I would like to comment lang, no? Kasi hindi maganda yung ganun. Di ba? Ako nga, sa totoo lang, nakabangga ako ng motor. Pwede kong gamitin yung knowledge ko regarding doon, pero ayoko maging abusive, di ba? Pwede kong di bayaran nga yun eh. Sabihin ko na lang, magdemanda na lang kayo eh. Pero syempre, hindi, hindi ko ginawa yun. No, kahit na sila ay mapang-abuso sa batas. So, ayoko lang gumawa. Ay, di, gagawin natin content yun, pero hindi ngayon, okay? Pag-aaralan natin ng konti yung mga nilabag nung barangay captain na yan sa batas natin, okay? So, again, it is not advisable for you to go in a show para doon i-complain yung boss mo, yung taong yan. Hindi maganda eh. Tapos may napanood pa ako, no? Ah, matagal na rin to, no, yung mag-asawa na nagpaalam na uuwi muna sa Iloilo. Na kasi namatay yung nanay, nawala ng tatlong buwan. Tapos sinabi, ay mali ka dyan, misis. <laughs> Tapos nung after ilang years, namatay naman yung tatay, nawala siya ng isang taon. Eh, mali ka dyan, misis, your abandonment. Char. Disclaimer lang ha, baka may maling statement ako na mabigay doon, pero yun yung naalala ko. Okay? Hindi ko kasi napanood ng sobrang buo yung sa show na yun. Nakita ko lang to kay attorney. Okay? Saka na natin i-shoutout si attorney, no? Ang galing niya. Sobra. Up to the point na lahat ng cyber crime case, eh, nalusutan niya. Dahil nasa tama naman siya, di ba? So, yun nga, away mag-asawa.
Pinakikialaman niya, nagmamagaling-galingan. Eh, pagdating naman dun sa sarili niya, ang dami niyang iniwanan. Ang pangit naman nun, di ba? So, huwag tayong pabida sa ganung bagay. Okay? So, hanggat mapag-uusapan nyo muna within the four corner of the building, four corners of the building, sa kwarto nyo, usapan nyo muna. Hindi sumbong kayo na sumbong. Pakaiyakin.